Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 31 ng Agosto 2025 anyo. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 7:47 ng umaga. Araw po ngayon ng linggo at nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa sinasabi ni ROBINHOOD PADILLA na siya ay aso ng mga Duterte. Yan po ang kukomentaryahan ko ngayon. Matagal na niyang sinabi ito, pero <laughs> wala kasi akong makitang magandang topic kagabi. Actually, ito kasi mga binablog ko ngayong umaga o tuwing umaga ay ginagawa ko sa gabi. Ay wala akong makitang magandang balita. Pero ngayon, may magandang balita ngayon eh. Yung tinanggal na si Bonoan, yung DPWH secretary. Tinanggal na po eh. Ngayong umaga, pambungad na balita. Pero ito na lang muna no, <laughs> ang i-discuss natin kasi nakalagay na po ito eh, sa kuan eh, dito sa babasahin ko eh. Ang title ko po ngayon mga kababayan, mga minamahal, ay Aso po ako ng mga Duterte, sabi ni ROBINHOOD PADILLA. Yan po, no? Yan po ang tatalakayin natin at iuugnay ko na naman po ito sa Biblia. Opo. <laughs> Aywan ko lang, aywan ko kung ano ang ibig niyang sabihin ni Padilla. Kasi iyang aso po, iyang salitang aso o iyang hayop na aso, ay kuwan po yan eh, marami pong meaning. Opo, o maraming ibig sabihin yan. May masama, may mabuti. Pero, sinearch ko po ang Biblia, mas marami pala na masama. Opo. Pero sa tao, ay itinuturing kasi ang aso na man's best friend. Opo. O yung loyalty ng aso ay hindi matatawaran.
Opo, yan po ang paniniwala <laughs> ng mga tao. Kaya siguro sinambit niya o sinabi niya, aso po ako ng mga Duterte. Sinambit ni Robinhood Padilla. Ngayon ay sa sinabi niya na aso siya ng mga Duterte, ay kung ibig niyang sabihin diyan ay loyal siya, ay sa totoong buhay po, kahit na aso po yan, kahit na yung aso, ito po ay <laughs> bata pa ako, alam ko na ito eh, kasi maraming bumibili po ng aso sa amin eh. Doon sa probinsya namin, binibili ang mga aso. Ngayon, tinanong ko yung tatay ko, bakit kako yung aso hindi nangangagat kung bininta na siya? Ah, ay kuwang kanya yan ay bali wala na yung amo niya kung bininta na siya. Basta yan kasi nakatali, may kular kasi yan eh. Nakatali sa liig, tapos ibibinta lang nung may-ari. Pag nahawakan na pala nung bumili, yun na ang amo niya. Ganun pala yan. Oo nga naman, hindi ba? Hindi ba yung napansin nyo, bakit yung bumibili ng aso <laughs> hindi natatakot na humawak yung aso? Ay ang sabi ng tatay ko, basta nakatali yung kanya at yung tali nahawakan na nung bumili, ibig sabihin niyan, siya na ang amo. Opo. Yan po ang napansin ko eh sa mga aso. Ay ngayon ay, so yung loyalty dun sa dati niyang amo ay wala na yun, hindi ba? O. Ngayon ay i-discuss po natin yan, ano? Pero ang nakikita ko po na ginagawa ni Robinhood Padilla dito, he is provoking the Filipino people to anger. Yan po. Robinhood Padilla is provoking. At yan ang trabaho niya. Aywan ko lang kung isinusugo siya o may nagsusugo sa kanya o isinusugo siya ng mga Duterte, pero yan po ang nakikita ko. He is provoking Filipino people to anger. Kasi nga, ang bumabayad sa kanya ay mga buwis ng tao eh, <laughs> hindi ba? Bakit sasabihin niya na siya ay aso ng Duterte?
Hindi ba? Binabayaran siya, pinapasahod siya. Marami siya mga kwan dyan, mga benefits dyan sa pagkasenador. Ang gumagastos po dyan, yung mga buwis ng tao. Napakinggan ko nga kahapon eh. Oh, napakinggan ko kahapon, kahit na yung sumususo pa na bata eh, hindi ba? Nagbabayad na daw ng buwis yan eh. Ngayon ko lang napakinggan yan kahapon. Yung, ewan ko sino na yung vlogger na yun. Magaling yun eh. Kahit na sumususo pa na bata kanya, wala pang alam, bumabayad na ng tax yan. Kasi nga, bumibili na yung nanay niya ng gatas niya eh. O, pagbili ng gatas, may tax na yun. Totoo nga naman, hindi ba? O, ay tapos ganyan lang, siya ay aso ng mga Duterte. He is provoking Filipino people to anger. Hindi ba? Pero pagbabayaran niya yan. Pagbabayaran niya po yan. Ako alam ko yan. Hindi lang natin alam kung kailan o papaano niya pagbabayaran yan. Lahat kasi po ng idle word na sinasambit ng mga tao o sinasambit po natin, lahat po niyan may balik yan, may karma po yan. Lalo na kung ang sinasambit niya ay walang magawa yung tao. Opo, kung hindi magalit o hihikbi na lang o iiyak na lang sa Panginoon. Kasi nga, katulad yung sinabi niya nung una, na siya ay sunugin man siya, hindi ba? Sunugin siya, ay mangangamoy Duterte siya. O, ay sino makakasunog dyan? Ay tao yan. Pag sinunog mo yan, kakasuhan ka. Kaya nga hindi nga pwedeng magawa eh. Bagamat alam ko siguro na mayroon ng yung mga tao na, kasi iba-iba po ang pag-iisip ng tao eh. Hindi siya nakakasigurado. At yun ang sabi ng pulis sa kanya. Oops, tika muna. Ah, kasi nagpa-blatter na siya eh. O, nararamdaman daw niya na baka isang araw eh, naku po, hindi ba? Baka may sumunog sa kanya eh. Ay, baka sabuyan siya ng gasolina at itsahan siya ng lighter. O, hindi ba? O yung kotse niya, baka sabuyan ng gasolina. O, ay ang sabi ng pulis sa kanya ay hindi natin alam ang mga kaisipan ng tao eh. Baka samantalahin niya ang kanya ng mga terrorist o kaya yung... Ay, kasi ako, ang alam ko dyan, kung galit na galit yung tao ay iba nang iniisip niya ni. Hindi ba? Wala na sa wisyo. Hindi ba? Baka nga.
Na may bit-bit-bitit na 1 litro lang, pwede na eh. 1 litro na yung kwan, yung buron, hindi ba? <laughs> Yung gasolina. 1 litro lang. O, isaboy sa kanya. O, ay, pero okay, dito na tayo sa aso naman siya ni Duterte. O, talakayin po natin ito. Ito, wala na naman magagawa ang tao dyan eh. Kasi deklarasyon niya yan eh. At saka, paano mo ma-quantify yan o paano mo ididemanda yan ganyan na yung word na aso ay iba po yan eh. Paano? Pero nga, ang gusto niya sigurong sabihin dito, loyal siya sa mga Duterte. Pero ako, hindi ako naniniwala dyan eh. Una, no? Yung muna ang tatalakay natin. Ako, hindi po ako naniniwala dyan. Kasi tao yan eh. O, at politiko yan. Ang politiko ay nagbabago po ng mga alliances yan, hindi ba? O, kung saan sila, dun sila. Kung saan sila makakuha ng malaking ganansya, dun sila. Ganun po yan. Nag-aaway nga yan kung minsan, hindi ba? After all, hindi ba? Sa bandang huli, o, at mayroon tayong kasabihan na sa politika, walang permanente na kaibigan. O, kaya hindi na ako maniwala dyan eh. Ngayon, at saka nakikita niya siguro na may puwersa pa ang Duterte. Pero kung nakita niya na wala ng puwersa ang Duterte, palagay ko iiwanan na rin yan eh. Hahanap na naman yan ng iba, hindi ba? Hahanap ng ibang pupurihin niya, hindi ba? Ganun lang po yan eh. At isa pa, malamang ginagawa niya dyan dahil senador siya. O, untouchable siya eh. Hindi ba? O, ginagawa lang niya yan. Pero kung hindi na siya senador, ay bakit niya gagawin yan? Hindi ba? O, ginagawa lang niya yan. Kaya nga hindi naman kako permanente yan. Naaso siya. Hayaan na lang natin siya. Matatapos din naman ang termino niya eh. Hindi ba? O, mahigit na lang 2 taon yan eh. Hayaan na lang natin siya. Pero ang alam ko niyan, pagbabayaran niya yan kasi yung mga term na ginagamit niya, idle word po yan eh. Idle word. Walang ibig sabihin pero nakakagalit. Ay pero pwede namang magalit, hindi ba? Isang araw lang, pwede eh. Isang araw lang, kung gumawa siya ng ganyan o magalit ang mga tao sa kanya, isang araw lang. Huwag lulubugan ng araw, ang sabi po ng Panginoon. You can get angry But do not let the sun go down in your anger, sabi niya. And do not let the devil to have place in your heart. Kaya ibigay na lang po natin sa Panginoon yan, hindi ba? Kung ganyan ang sinasabi niya, na pagbabayaran niya yan sa araw ng bukas siguro yan, kung kailan man yan, at kung papaano, hindi natin alam. O, ngayon, ay yun na, tinalakay ko na ano, gusto niyang ipakita na loyal siya, pero hindi niya mamimaintain yan, hindi eh. Hindi eh. Baka nga kung wala na sa senador yan, eh, baka may tao nga na sabuyan siya ng gasolina yan eh. Hindi ba? Baka lang. Hindi natin alam po ang tama yung sabi ng mga pulis ay hindi natin alam ang mga kaisipan ng mga tao. Alangan naman na ipapahuli niya yung naglalakad niya na may bitbit ng gasolina, hindi ba? O, ay hindi mo alam kung panlinis lang niya yung gasolina o pangkwan niya, naubusan siya ng gasolina, bumili siya. Hindi ba? O, ay <laughs> hindi natin alam po yung iniisip. O, pero ang dami po nung nagbubulunteer eh, na ako nang susunog dyan eh. Ay kaso nga, kakasuhan ka naman eh. Kasi nga tao yan eh. Susunugin mo ang tao, hindi ba? O, kakasuhan ka. O, ito po ano ang sinasabi ng Biblia patungkol dyan sa mga aso? Ano? <laughs> Pinili ko lang po ito kasi nga ay ako ay ganito po kasi ako eh. Pag mayroon akong topic ay sinesearch ko sa Biblia at kung may 30 yan o 20 na Bible verse, pinipili ko lang ang tatlo kasi nga kulang ang oras po eh. At alam ko mahalaga po ang oras nyo. Kaya nililimit ko lang po ngayon na 15 to 20 minutes ang vlog ko ngayon. O, ito po ano, Exodus 11 verse 17. Ito ay nangyari noong panahon ni Moses, nung namatay yung mga firstborn ng mga Ehipto. Namatay po. At yun po ang huling salot na dumating doon sa Egypt noon. Huling salot yun. Namatay ang mga firstborn, yung mga unang anak. Kahit na prinsesa o prinsipian, o kahit na nga hayop eh. Pati mga hayop po eh. Yung hayop nila namatay eh. Oh. Ayun po ang kwento. Doon ko kinuha. But among the Israels or the Israelites, Nung gabi na yan, nung dumaan yung Angel of Death po eh, dumaan po eh, sa Ehipto eh. Oh. At sinabihan yung mga Israelites na magdiwang kayo at yung katay nyo, yung kinakatay o yung ihahandog nyo, yung dugo nun, ipunas nyo sa door jamb, yung hamba ng pinto. O, ipunas nyo dun sa pinto o dun sa hamba ng mga durungawan para pagdaan ng Angel of Death, lalagpasan lang kayo. Passover ang tawag dyan, Passover. O, yung nga ang ginawa nila, hindi ba? Kumatay sila kahit anong katay yan. O, na ihahandog nila o ewan ko kung papaano yan, ano, o pero yung dugo ipupunas nila doon sa pintuan. Oh, at yung nga ang ginawa nila. But among the Israelites, not a dog will bark at any person or animal. Hindi nagbark eh. Ang ibig sabihin ay kontrolado ng Diyos yung mga aso. Ay ang aso nga eh, nakakakita daw yan ng multo eh. Ako, naniniwala ako dyan. Kaya kung may mamamatay sa kabilang bahay, kung may mamamatay po, yung aso ayun, yung anong tawag doon? Umaawo? O, ano? May tawag sila dyan eh. Sa probinsya, uso po yan eh. At totoo po yan kasi bata pa ako. Naobserbahan ko na yan eh. Tinitingnan namin kung saan nakaharap yung aso. At yung bahay na yan, delikado yan. Kung ilan yung bahay, kung tatlong bahay yan, ay dun nga. Kung saan nakaharap yung aso namin na umaawo ang tawag namin eh. Nagbibitahol pala, nagbibitahol. O, sa wikang Tagalog, nagbibitahol. Parang umiiyak. Nakakakita pala sila ng multo. At usually, kaluluwa pala yun nung tao o kaya yung sumusundo na angel of death, nakikita po nila eh. Pero, not a dog will bark at any person or animal. O hindi naman eh, hindi naman nagbark eh nung dumaan yung angel of death, na kung saan ang description po doon sa mga Ehipto, ang description po ng Biblia, walang bahay na walang bangkay. Yan po ang description. At walang bahay na walang Umiiyak. Yan po ang description nung nangamatay yung mga firstborn nila. Oh, kaya natakot po sila sa Israel eh. Pinalayas na nila eh. Oh, ay siyempre, pati yung anak ng Paro eh, namatay eh. Yung firstborn niya eh, namatay eh. Oh. Pero dito sa mga Israel, yung mga aso nila, hindi naman kwan eh. Hindi naman kumahuli. Oh, ayan po. Kaya kontrolado po ng Diyos ang pati ang mga aso. Oh, kahit na ihalintulad pa rin ni Robinhood Padilla ang kanyang sarili sa aso. Kahit na ihalintulad niya, kontrolado pa rin yan ng kapangyarihan ng Diyos. Opo. Na yan nga, ganyan ano, wala naman yan talaga. Wala namang ibig sabihin yan eh, na ang pinapalabas kasi dito ni Robinhood Padilla, siya ay loyal sa mga Duterte. Kaya sinabi niya na siya ay aso ng mga Duterte. Pero wala yan. Pag bumaba ang kwan ng Panginoon, ang paghatol dyan. Opo. Lalo na yan ganyan, gumagamit. Robinhood Padilla, gumagamit ka ng mga salita na ganyan, na hindi malabanan ng mga tao, iiyak po ang mga tao eh. At hihiling sa Panginoon na ibigay sa iyo ang karampatang parusa dahil nga sa ganyan. Ay sila ang bumabayad sa iyo eh. Tapos, ang paglilingkuran mo lang mga Duterte, iiyak talaga mga tao dyan. Lalo na ganyan sa ganyan. Oh. Ay ako nga eh, nananalangin ako eh, na parusahan na ito eh. Hindi po masama yan kasi wala na tayong magawa eh. At yung mga word na ginagamit niya, hindi natin makontradik eh. O aso siya ng Duterte, ano magagawa natin? Hindi ba? Kahit na pa bumabayad tayo ng buwis, yung kwan po, yung buwis na kwan, <laughs> yung value added tax. Lahat po, kahit na walang trabaho, basta kumakain ka ng babang ng bigas, hindi ba? O, sumasakay ka ba sa tricycle o jeepney o bus, bumabayad ka po kasi kasama na dun sa krudo yan. O langis, hindi ba? O, ganun po yan. O mga pyesa ng mga sasakyan po. O, they will know that the Lord makes a distinction between Egypt and Israel. Ayan po, ano? Kasi nga hindi kumahol yung mga aso. Pero dun sa mga Ehipto, walang bahay na walang bangkay, walang bahay na walang umiiyak. Yun po ang description. Oh, kasi nga patay eh, yung mga firstborn nila eh, hindi ba? Including beasts and animals, hindi ba? Oh. Matthew 7 verse 6, do not give dogs what is holy, and do not throw your pearls before pigs. Let not they trample them underfoot and turn to attack you. Ayan po ang sinasabi ng Biblia. Oh, pero si Jesus Christ ang nagsalita nito, do not give dogs what is holy. Ayan po, hindi ba? Kaya nga, mas marami ang masama eh, na pagka-describe ng yung animal na dog na yan. Oh, do not give dogs what is holy. Oh, pero ito, i-discuss ko lang po ang sandali ha. Ang ibig sabihin nito, hayaan mo siya. Hayaan mo siya. Huwag kang makipagdebate sa kanya. Yan po ang kwan dito, no? Huwag kang makipagdebate. Do not give dogs what is holy. Kung ano yung nalalaman mo, ay huwag mo nang sabihin sa kanya. Kung ano yung wisdom mo, huwag mo nang sabihin. Hindi rin niya maintindihan eh. Ang ibig sabihin eh, kasi dinescribe na niya ang sarili niya na dog. Ayan po. And do not throw your pearls before pigs. Let not they trample them underfoot. O, aapakan lang eh. Hindi ba? And then, turn to attack you. Ayan po ano, aatakihin ka later on. Hayaan mo lang sila, hindi ba? O, ganun po yan, ano? Proverbs 26 verse 11. As the dog returns to its vomit, yung suka po ito, yung suka, ay isinusuka yan, ang dog kasi nagsusuka din yan eh. O, pero binabalikan niya at kinakain niya. Ayan po. Kaya nga po sa Middle East, hindi po, aywan ko lang ano, pero hindi po inaalagaan ang kwan eh, ang dogs eh. Dahil nga just sa ganyan eh, ang dog kasi ay consider na yung maruming hayop. Opo, marumi po ang classification nila dyan. Pero sa ibang bansa ay okay eh, kasi nga best friend yan eh. Loyal nga yan eh. Oh. Ay pero nga ay dito ay ang description ng Biblia ay hindi maganda, hindi ba? As a dog returns to its vomit, so fools repeat their folly. Oh, ay inihalintulad po yung dog sa isang tao na ulol, hindi ba? Nire-repeat yung kanyang mistake o yung kanyang pulley, hindi ba pulley? Return o repeat to his pulley. Kung papaano yung dog daw o yung aso ay binabalikan yung kanyang suka at kinakain niya. Ayan po, hindi ba? O. Ay, palagay ko, iyan ang mangyayari dyan kay ROBINHOOD PADILLA. Opo, yan ang mangyayari dyan sa kanya. Lahat ng mga sinasabi niya, may balik yan. Kasi nga mga idle word po yan eh. Oh. For every idle word, sabi po ni Jesus Christ, eh, for every idle word, bakit ba idle yan? Ay, wala na bang ibig sabihin yan eh. Pinoprovoke lang niya tayo sa anger. Oh. Wala na bang ibig sabihin yan eh. Pero nga, ay for every idle word, man may speak, sabi po ni Jesus Christ, for every idle word, man may speak, he will give account thereof in the day of judgment. Ay kailan yan? Ay hindi natin alam. Diyos lang ang nakakaalam dyan. Marami kasing day of judgment eh. O, katulad din dyan ng day of the Lord. Marami po klase yan. O, hindi lang natin alam kung kailan darating yan. Pero alam ko, idle word yan. Dalawa na po yan eh. Dalawa na. Ewan ko kung may susunod pa dyan. Yung sinabi niya na sunugin man siya, hindi ba? O, ang dami po na nag-react doon. Ay ito ngayon, ay marami rin ang nagre-react dito. Pero ay kaya nga isinishare ko po ito sa inyo, ano? O sige po, at hanggang dito na lang po, at sana po ay tayo ay may natutunan at nakakuha tayo ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.